Namunga na ang baeg. Yung alukon. Ayan o. Namunga na. Alukon yan. Ayan, may bunga na. Pwede na siguro yan ilagay sa one. Agadin ko na. Ilagay ko sa, habang medyo bata pa. Ilagay ko sa, ano na yun? Ginisang malunggay. Ayan o, may alukon na. Kuha lang ako kahit konti. Yung mga pwede nang gulayin. Kagaya niyan. Ayan o. Ayan o. Ayan, alukon yan. Oh. Pwede na yan. Kuha ko mamaya. Tapos ito na yung malunggay na kukunan natin ng malunggay, oh. Ayan, mga malunggay. Fresh from the backyards. See you, see you, see you. Nakita nyo? Gulayin ko ngayon yan. Gulayin ko, gulayin ko. Yes, yes, yo. Okay. Please watch, ha. Okay. Pitasin natin. Pwede natin yung kunin yung mga bata lang. Pwede pa yan. Yan, pwede pa yan. Yan. Ito, tignan natin. Kasi nanghihinayang ako na masira yung mga yan. Fresh from the backyard. Okay? Tapos kuha ko ng alukon. Kuha ko ng alukon mamaya, okay? Ayan, ito gulayin natin para kuwan. Itutok mo lang. Wala kasing holder ko eh.
<laughs>
Para kahit kunti lang, sandali.
Diyos ko, hindi rin ako nakain yun.
Ha? Ang sarap na ito.
<laughs> Hindi rin ako nakain ng...
Eh mamaya, subukan mo. Lagyan natin ng kasi baka matigas na to.
Yung talagang bulaklak. Ay ba bulaklak? Ay, bunga.
Bunga. Matigas na kasi to eh. Subukan ko lang.
Bunga siya, ano.
Bunga ng malunggay.
Igigisa lang. Siguro sabaw.
Gigisa lang. Hindi. Sabawan ng konti.
Talagang inangat-ngat yan?
Ha?
Talagang kinakain yan?
<laughs> Itatapon.
Sasapahin. Parang tubo.
Oo, parang tubo. Ganyan lang.
Basta pata parang mura, ano.
Kasi ito, baka matigas na eh. Subukan ko lang. Titignan ko mamaya. Pero baka pwede pa.
Ang dami-dami ang ano. Mahaba-habang gawain yan, no? Kung may...
Ang dami. Ang tagal na nilang pa niya. Kaya, tingnan ko.
Oh, ito yung terrace. <laughs> Terrace namin. Ayan yung puno ng alakon. Abot lang, oh. Kita nyo. Abot lang, oh. Oh. Pwede na yan. Pwede na yan. Sa Ilocano to, baeg. Baeg. Sa Tagalog, alokon. Yan. Kuha tayo na lagyan natin. Wala tayong kargahan. Dito na lang natin lagay. Ayan, oh. Alokon. Grabe, masisira na talaga itong bahay. Itong terrace, wala nang kaitsura-itsura eh. Halos wala kasing nakatira. Kung tawagin baeg. Ayan. Aba, marami-rami rin eh. Kailangan dalawang kamay. Bubunga na pala. Oh, ayan siya. Oh. Dalawang kamay ko. Ayan siya. Oh. Ayan. Oh, diba? Ayan. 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 Bunga ng baeg. Maraming bunga, medyo mataas lang. Lagay yung kamay natin. I-upload. Ayan po yung alokon. Kunti lang. Maraming bunga kaya lang hindi makuha. Kailangan akyatin. O kaya yung may panungkit na pag nahulog ay masasalo. Ito igigisa namin dyan sa malunggay. Ayan yung malunggay. Gisa namin.
Ayan, malunggay. Ayan yung isasahog namin. Lechon yan. <laughs> Yung tira sa birthday ni Mamang. Ayan o. May mga kamatis ka pa.
Mm.
Ayan. Masarap yan.
Kaunti lang yung tawag dito, yung bunga ng ano, kasi wala pa mga dahon.
Yung.
Yun yung kinuha niyo.
Ah, oo. Oo nga eh. Wala pang masyadong dahon pero ang dami. Kasi kung minsan yan, nagbubunga lang yan. Ay, matitira na lang bunga, dahon mawawala.
Hmm?
Katapos ng karne, igisa mo yung, sige, hiwain pa yan. Iyan ko. Vlog ko nga, may tatlo ako nakakuha na vlog eh. Ito, natulog na rin. Antok na antok na, nilabanan pa eh. Lagay mo na. Igisa mo lang rin siya para.
Paano na lang natin.
Ha?
Malambot na naman yan. Parang papamantikain lang.
Pero isama mo na rin yun, ano, para maluto, maluto yan.
Lagay ko na lang.
Kasi baka matak yan ng matagal eh.
Baka matigas.
Ah, baka matigas.
Oh, yeah. Pero parang hindi naman matigas.
Ah, oo.
Para parang hindi naman matigas.
Sasabawan mo ng konting-konti ah. Huwag ka mag-aalat, lagyan mo ng alamang mamaya. Pagkatapos niyan, oo, alamang na hilaw, gisa mo lang din.
Yung alamang.
Kaya mo siya maluto muna maggisa ng ganyan. Ayan siya yung malunggay.
Bango.
Tignan natin ang dahon.
Bango. Bango, bango, bango. Ano tayo eh.
Ganito nga yun, ano, yung, ay, niluto din ni, ano,
Ay.
ni Lima nun.
Ang sarap tignan, no?
Kaya nga eh. Green. Tapos pula-pula.
Gulay, lechon.
Healthy, tapos pangontra. <laughs>
Ah, di ba? Masarap yan mamaya. Kaya please watch, please watch.
Takpan natin. Takpan natin dito.
Sige. Nagisa na yan. At least, lagyan pa namin ng alamang para magisa rin yung alamang. Hindi na kami mag-aalat, yung alamang na lang. Ayun yung alamang.
Sarap. Sarap lang yan, Papa ko. No?
Sarap. Ano ko nga matigas ako na lang. Yun na lang yung matigas. Lagyan natin ng sabaw. Sabaw na lang.
Ano?
Hindi ko alam yung lagyan ng ano. Hindi ko alam yung sa Ilocano yan. Alam mo sa Ilocano yan, yan yung baig, yan yung order ni Leticia.
Sige, tapos.
Kaya kung bigyan mo siya, sige, i-ano mo muna yung ano, yung sabaw, lagyan, diligan mo yung ano.
Oo, pag. Oo.
Yan, diligan mo siya para magkalasa yan. Cover it, cover it, cover it.
Ah, oo, sige, kukuha na lang ako ng
Malalaki na.
Mm.
Special lang to, sabihin mo, kaya lang kita binibigyan kasi customer kita. Mga ganun lang.
Regular customer.
Ayan. Ayan ang ganda, di ba? Kakain na kami. Sige, shout out sa mga tao. Kain na tayo. Ayan, oh. Masarap ang sa palabas. Isang kanto ng table niya. Ang ganda. Kain na tayo, kamote.
Ba't sa ano yan?
Meron pang mushroom.
Kamote kaya, kamote kahoy, kinakain namin sa ano eh.